Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala po lamang, ang basa ng tarot ay napapailalim sa interpretasyon. Maaring mag-resonate sa inyo, maaring makakonekta kayo sa mensahe, maaari rin sa ibang tao. Kaya gawing gabay o gawing libangan lamang. Itong ating tarot card reading ay for entertainment purposes only.
Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating tarot reading para sa buwan ng Nobyembre twenty twenty-four. Sa pagkakataong ito, titingnan natin ang isang card para sa bawat zodiac sign. Ang bawat card ay magbibigay ng mga mensahe at pananaw na maaaring makatulong sa inyong paglalakbay sa buhay. Ihanda ang inyong isip at puso habang tayo'y naglalakbay sa mundo ng tarot. Halina't alamin kung ano ang nakalaan para sa inyong zodiac sign sa darating na buwan. Aries, the Emperor Aries, sa buwan na ito, ang Emperor card ay nagdadala ng tema ng kapangyarihan at pamumuno. Ito ay panahon upang ipakita ang iyong determinasyon at control sa mga sitwasyon sa iyong buhay. Ang mga desisyon na gagawin mo ay maaaring magdala ng matatag na pundasyon sa iyong hinaharap. Maging tapat ka sa iyong mga prinsipyo at ipakita ang iyong kakayahan na pamunuan ang iyong buhay. Huwag kalimutan na isaalang-alang ang opinyon ng iba. Ang kanilang pananaw ay maaaring makatulong sa iyong pag-unlad. Taurus, the Empress Taurus, ang Empress card ay nagdadala ng enerhiya ng paglikha at pag-aalaga. Sa buwan na ito, maaaring makaranas ka ng kasaganaan at pagmamahal mula sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang iyong mga proyekto at layunin ay maaaring umusbong sa mga positibong paraan. Huwag kalimutan na bigyang halaga ang iyong sarili at ang mga tao sa iyong paligid. Ang pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay ay magdadala ng malaking kasiyahan at kasiyahan sa iyong puso. Gemini, the Lovers Gemini, ang Lovers card ay nagsasaad ng mga desisyon at relasyon. Maaaring may mahalagang pagpili kang kakaharapin sa mga susunod na linggo. Kung ito man ay tungkol sa iyong personal na buhay o sa iyong career, tiyaking pahalagahan ang iyong puso at intuition. Ang connection sa mga mahal sa buhay ay magiging mahalaga, kaya't maging handa sa mga pag-uusap na magpapatibay sa inyong samahan. Isang magandang pagkakataon ito upang muling magtaguyod ng mga ugnayan.
Cancer, the Chariot. Cancer, ang Chariot card ay nagpapakita ng tagumpay at pag-unlad. Sa Nobyembre, ang iyong pagsisikap ay maaaring magbunga ng magagandang resulta. Maging matatag sa iyong landas at huwag mag-atubiling ipaglaban ang iyong mga layunin. Maaaring makatagpo ka ng mga hamon, ngunit sa iyong determinasyon at tapang, tiyak na magtatagumpay ka. Tiwala lang sa iyong kakayahan at abutin ang iyong mga pangarap. Leo. Leo, ang Strength card ay nagdadala ng mensahe ng tapang at pagtiis. Sa buwan na ito, kakailanganin mo ang iyong lakas ng loob upang harapin ang mga pagsubok. Ang iyong katatagan ay magiging susi sa pagtagumpay. Huwag kalimutang bigyang halaga ang iyong emosyon at ipakita ang iyong kahinaan, sapagkat dito nagmumula ang tunay na lakas. Ipaabot ang iyong pagmamahal at suporta sa iba, at makikita mo ang mas maliwanag na kinabukasan. Virgo, the Hermit. Virgo, ang Hermit card ay nagpapahiwatig ng oras para sa pagmumuni-muni at paghahanap ng kaalaman. Sa Nobyembre, maaaring kailanganin mong maglaan ng oras para sa iyong sarili, makinig sa iyong mga iniisip at damdamin, at huwag matakot na magtanong. Ang panahon ng pagninilay ay makakatulong sa iyo na makahanap ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Isang magandang pagkakataon ito upang tuklasin ang iyong espiritual na landas. Libra, Justice. Libra, ang Justice card ay tungkol sa katarungan at balanseng desisyon. Sa buwan na ito, maaaring kailanganin mong harapin ang mga sitwasyon na nangangailangan ng katapatan at patas na paghusga. Isaalang-alang ang lahat ng panig bago gumawa ng desisyon. Ang iyong mga aksyon ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto, kaya't maging responsable sa iyong mga hakbang. Sa huli, ang paggawa ng tamang desisyon ay magdadala ng kapayapaan sa iyong isip at puso. Scorpio, the Death. Scorpio, ang Death card ay hindi nangangahulugang pisikal na kamatayan kundi ang simula ng isang bagong yugto. Sa Nobyembre, maaring kailanganin mong bitawan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad. Ito ay panahon ng pagbabago at pag-renew. Yakapin ang mga pagbabago na darating sapagkat ito ang magdadala sa iyo sa mas magandang kinabukasan. Magtiwala na ang bawat pagtatapos ay may kaakibat na bagong simula.
Sagittarius, Temperance. Sagittarius, ang Temperance card ay nagdadala ng mensahe ng balanse at pagkakasundo. Sa buwan na ito, maaaring kailanganin mong isaalang-alang ang mga pagkakaiba ng mga tao sa iyong paligid. Ang pagtutok sa pagpapasensya at pagkakasundo ay makakatulong sa iyo na makamit ang iyong mga layunin. Maging handa na tanggapin ang mga hamon at magsanay ng pagtutulungan. Sa huli, ang pagkakaroon ng balanseng buhay ay magdudulot ng kalinawan at kapayapaan sa iyong isip. Capricorn, the Devil. Capricorn, ang Devil card ay nagpapakita ng mga hadlang at pang-akit na maaaring hadlangan ang iyong landas. Sa Nobyembre, maaaring makaranas ka ng mga temptations na magiging hadlang sa iyong mga layunin. Maging maingat sa mga desisyon at sikaping iwasan ang mga bagay na hindi nakabubuti sa iyo. Ang pagkilala sa mga negatibong impluwensya ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang iyong focus at manatiling tapat sa iyong mga pangarap. Aquarius, the Star Aquarius, ang star card ay simbolo ng pag-asa at inspiration. Sa buwan na ito, may mga bagong posibilidad na darating. Ipinapakita nito na ang mga pangarap mo ay maaring makamit basta't ikaw ay patuloy na nagtatrabaho para dito. Manatiling positibo at buksan ang iyong isipan sa mga bagong ideya. Huwag kalimutang ibahagi ang iyong mga talento at talento sa iba sapagkat maaari silang ma-inspire sa iyo. Pisces, the Moon. Pisces, ang Moon card ay nagdadala ng tema ng misteryo at mga hindi nakikita. Sa Nobyembre, maaring makaramdam ka ng pagkalito o pagkabahala tungkol sa mga bagay-bagay. Huwag matakot na tingnan ang mga emotion at intuition mo. Ang mga pagkakataon para sa pagbabago ay maaring mangyari, ngunit kailangan mong maging mapanuri. Pahalagahan ang iyong intuisyon at huwag kalimutang alagaan ang iyong sarili sa panahon ng mga hamon.